Ayan, magandang magandang umaga mga katropa. Magapog tayong ligwan. Kasama natin ang pinakapugi ng malalim na sapa, Tarorong. Ano, pinakapugi ng malalim na sapa. Ayan, magpupuhagin tayong ligwan dito. Titistingin natin kung may pulot na. Pakita ko sa inyo mga katropa. No? Ito yung nakikita niyan. Pugi. Puging pugi. Puging lamig. Ayan mga katropa yung ating apuhagin, ano. Medyo nasa bato pero parang medyo madali lang ata. Ito yung kanilang entrance. Medyo may bato ay.
Sus, Kuya Pipoy, ba't hindi ka nahabol yan?
Medyo may bato. Pero parang ito nilagay lang ay. Ayan. Tatanggalin lang natin. Lilinisin lang natin itong kapaligiran.
Ang lalim pala, Kuya Pipoy.
Ikaw ang kapuhag?
Na?
Ikaw ang kapuhag?
Ikaw na?
Ikaw na.
Ay, may habulin mo.
Mga katropa, testingin natin puhagin itong tinuro ni Puging Lamig. Kung natin, natanggalan lang natin itong lupa. Mapapansin nyo, maliit ang lumalabas sa entrance ano. Ano. Hukayan lang natin. Update ko kayo mamaya, no? Ayan mga tropa, tapos na natin hukayan, ano. Medyo nilag ko ng kunan lang natin ito ay para papasukan lang natin ito ng mahinahon. Tapos saka natin kukuha yung mga kanya honeycomb, yung mga brood. Mga katropa, papausukan lang natin ng mahinahon sa loob para yung lahat ng workers ay pumasok sa loob. Maiwan nila yung ano nila, yung mga honeycomb.
Hindi ko nga buhay di Kuya Pipoy. Ano sa basa?
Parang bata pa.
Sus, ang galing Kuya Pipoy.
Ah, matanda na pala.
May pulot.
Wala pulot.
Tanda na.
Ano tanda na?
Buhat kalahati na eh.
Ha?
Yung buhat kalahati.
Dry na oh.
Kuya Pipoy, ang isang daw din.
Wala toy.
Ano ah. Sana.
Kaya ano?
Ah, kapapala.
Sarap na. May sabaw, Kuya Pipoy.
Ha?
Oh.
<coughs>
Yung buwat kalahati na yun dyan.
Tagal na pala, no? Ito lang natin. Ay.
Tabang.
<laughs> Isa wala yan. Loko-loko mo.
Baka yung ulo lang ko dito.
Kaya na, kaya na.
Ay. Ay, wala talaga.
Kuya Pipoy, gusto daw din yung dalawa.
Ay, dry na.
Kuya Pipoy.
Ubus na?
<coughs> Oo, dry na. Pintanda na. <coughs> Wala. Layo, layo. At nakapula ka. <coughs> Walang pulot. <laughs> Ang klase ito.
Tanda na.
Ang klase ito.
Pakita ko yung Papa. Ingat ka sa ingat. Dry na Kuya Pipoy.
Yeah. Ay, wala na talaga.
Ang dami sana.
Dry na talaga.
Ito din eh.
O, ipo na.